Unang gabi pa nga lang mga best friend ay nagsugal na kami. Baka manalo tayo ng milyon dito sa Maryland. Charis, di ba? Ilibre namin kayo. <laughs> Charis!
Pero bago yan ay nag-ikot-ikot muna kami dito sa labas at nagtingin kung anong merong magagandang pasyalan dito. Buhay na buhay nga dito ang nightlife mga best friend, hindi katulad sa Bermuda. Nanibago nga ako dito mga best friend. <laughs> Hindi maalis sa isip kong magkumpara sa pinanggalingan ko at dito. <laughs> At sa mga best friend natin dyan na nagsabi na akala nila ay sa Pilipinas ako uuwi, ay dinaanan ko lang dito ang kaibigan ko sa U S at hindi naman talaga ako magtatagal dito mga best friend. Kaya naman susulitin namin tong time na to para gumala dito. Sa nagtatanong naman kung dito na ako magtatrabaho ay hindi rin mga best friend. <laughs> Sa ngayon mga best friend ay hindi muna ako maghahanap ng trabaho. Para pag ready na ang lahat ay anytime pwede akong umuwi ng Pilipinas. Ay hindi ko na kailangan mag-file pa ng leave. Magiging fifty-fifty pa ang sitwasyon kung papayagan ka o hindi. Kaya mas minabuti ko munang wag muna magtrabaho. Kaya ngayon mga best friend, tatambay muna tayo. <laughs> At kung saan, abangan nyo na lang sa mga susunod na vlog natin mga best friend. Sa ngayon, i-enjoy muna natin tong U S time natin dahil bihira lang tong mangyari sa buhay natin. Sabi ko nga sa inyo mga best friend, hindi ko talaga inakala ang trip na ito kaya sobra akong feeling blessed dito. <laughs> Ang saya-saya ko nga dahil nagkita kami ng kaibigan kong si Maymay. Siya yung taga doon din sa amin, sa kabilang baryo din. Kaya yung dialect namin ay magkaparehas. Bicol at may halong Bisaya. <laughs> Hindi talaga kami pure na Bicol. Yung malalim na Bicol ba, kami yung naiintindihan ng mga Bisaya at mga Bicolana. <laughs> So ito na nga mga best friend, tumaya kami dito ng two million dollars. Charis! <laughs> Joke lang, baka maniwala kayo. Wala tayong ganun. <laughs> two dollars lang mga best friend ang tinaya namin dahil sumubok lang kami. Hindi naman kayo marunong neto. Pag-usapan nga namin mga best friend na pag nanalo kami ng milyon dito or kahit fifty thousand dollars ay uuwi na kami ng Bicol. <laughs> Kaso ayun nga mga best friend, hindi kami nanalo, natalo yung two dollars namin. <laughs> Okay lang, at least nasubukan naming magkasino. <laughs> Charis, nakakatuwa naman yung two dollars. <laughs> Ang lugar nga na ito mga best friend dito to sa Maryland, pero doon kami tumuloy sa Virginia, sa house nung kaibigan ko. Ang swerte ko nga dahil may libre akong natuluyan dito mga best friend. Pati ride, libre na din, di ba? Ang laking tulong. At least nakasave tayo mga best friend at maraming maraming salamat sa aking kaibigan. <laughs> Ito nga mga best friend na pinuntahan namin ay isa itong casino at hotel.
Dito sa Maryland. At ito naman sila ate, dito pa talaga kumain sa labas. Dala-dala nila ang mga take out nila. <laughs> Nagutom na, hindi na siguro nakaantay umuwi. <laughs> So mag-thank you sa inyong mga best friends sa pagsama sa akin dito.
At sana huwag kayong magsawa manood ng aking vlog at marami pa tayong lugar na pupuntahan.
At sana ay excited din kayo dahil ako super excited talaga. Kung natapos mo ang vlog na ito mga best friend, maraming salamat. See you on my next vlog. Thank you!